Ayun guys, nandito ako sa Manila ngayon. Dito sa may, ano ba to? Manila nga. So pupuntahan natin guys yung bagong pasyalan na bagong bukas na pasyalan dito sa Manila. Dito sa may Pasig River. So tara, samahan niyo ako. Ayun guys, dito sa may siguro Chinatown to. Carriedo. Naliligaw yata ako. Hindi ko alam kung anong pangalan ng tulay na to. Pero ang pupuntahan natin is yung bagong pasyalan na bagong bukas na pasyalan dito sa may. Ayun guys, kung nakikita nyo, ito po yung Pasig River na pinalinis nila, pinaganda nila. So ayan yung bagong bukas na pasyalan. So puntahan natin yan guys. Tingin ko napakaraming tao ngayon. Ayun guys, gawing kanan ko naman ito yung bagong gawang tulay din. Ngayon ko lang ito napuntahan ah. Ang ganda pala. Basta paggabi sa Manila, napakaganda. Kung naalala niya guys, siguro last 2 months ago, yung building na yan, yung post office na yan, yan yung nasunog. Yan yung nasunog. Ang daming tao kasi nga may bagong pasyalan dito ngayon. Magkano kayang isang poste na to? Kasi parang napakatibay eh. Ayun. Tsaka ang ganda. Ang ganda ng pagkagawa. So ayan na. So bababa tayo dito guys para mapuntahan natin yung mismong lugar kung saan yan yung bagong gawang, bagong bukas na pasyalan. Hindi ko alam kung ano patawag yan eh. Basta ang alam ko Pasig River. Tsaka sa likod ng post office kaya ako narating. So mukhang magandang maganda. Hindi ko alam kung saan ako bumaba. Kasi guys, nasa taas ako ng bridge tapos may bridge ulit dito sa ilalim.
So may nakita akong hagdanan pababa. Ito siguro. Grabe, ang ganda oh. So saan ang daan? Hindi ko alam ang daan. Ayun guys, doon ako galing sa taas ng tulay. Ayun. So guys, ayan na yung post office. So ito yung daanan. Meron po itong daan para sa mga wheelchair. Marami kasing tao. Yun, oh, ang ganda. Wow. Oh, ang ganda nila. Ayun guys, 6:30 ng gabi. Punong-puno na ng tao. Punong-puno ng tao dito. So hindi ko alam kung saan. Maraming nagbabantay dito guys. Siguro sila yung mga tagapagbantay. Sila kuya. So dyan ako galing kanina. Ayun yung doon ako bumaba kanina eh. So explore natin lahat kung saan, kung ano bang maganda. Palagi ko maraming magaganda eh. Pero yung mga sculpture nila, oh, ang gaganda. Sa dami ng tao, hindi na masilayan yung mga ilaw, kung ano, hindi na makapagkuhan. Parang nakaspa lang sila. So ito yung post office. Grabe, ang ganda ng pagkagawa. Ayun oh.
Dito naman sa baba, sa ibaba, maraming mga nagtitinda ng mga street foods. So pag nagutom kayo, walang problema kasi may mabibilan kayo. If in case. If in case na magutom. So dito tayo sa gawin na to. So ang galing talaga ng paggagawa kasi guys ito, puro tubig lang to dati. Nakita nyo naman yung ilalim oh. Ganyan. So ayan. Ito yung seaside ng, ay seaside, sorry. Pasig River. Talagang pinaganda nila. Yung ilaw napakahaba.
Minsan, depende sa wifi yung speed. Dati,
May mga vlogger din dito. <laughs> Hiya ako. Baka sabihin nila vlogger ako eh. Hindi naman ako vlogger. So guys, from here, tapos na sa pinanggalingan ko, medyo malayo-layo na yung narating ko. Mahaba pala to eh. Kasi ito, Santa Cruz Bridge na yung sa kabila eh. Kasi, mga laki ng ginastos siguro nila dito. Kasi, sa mga halaman pa lang eh, oh. Mga halaman nila, bagong tanim, mga bagong binili siguro. Tapos yung mga sculpture nila dito guys, tingnan naman. Tapos yung fountain. Dagsa yung mga tao. Wow, ang ganda. Dami mga nagde-date dito guys. Dami mga magjowa, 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 magjowa. Sana all. Ayun. Maglolo. So dito natapos ko na yung kwan, yung sa kanan. So punta tayo dun sa kwan. Bawat dulo pala may exit. Ay, wala nang exit dito. So ayun guys, so andyan pa rin yung sunog na, yung bakas ng sunog. Ay, kulay itim pa rin siya.
So hanggang dito muna kasi sarado na siya. Hindi pa siya tapos. Ah, ginagawa pa rin. Ongoing pa rin yung paggagawa nila. Kasi nandito pa yung kwan eh, oh, yung crane na gumagawa. So punta naman tayo dun sa kaliwang bahagi para alam natin kung anong meron doon kasi parang nakita ko may medyo malalim eh. Tsaka parang may bangka. Ay nako, magjowa na naman. So tayo dun guys sa kabilang dulo. Narating ko din. Sa ngayon guys, wala kayong makikitang kalat. Walang makikitang kalat oh. Napakalinis ng area. So dito rin pala guys makikita ang Overseas Filipino Bank. Ito yung bank ng mga Overseas Filipino. Ayun, ay, ito yung building na to. Dito lang pala sila makikita. Dito pala siya makikita. So guys, dito yung hindi ko pa napunta. Pababa. Puntahan natin. Silipin natin kung ano yung meron. Ganda oh. Yan. Silipin natin. Silipin natin kung ano meron ba. Kung anong ginagawa nila. Or baka nakaka-distract tayo. Sabi ko na nga ba eh, dito ko lang ito makikita eh. So yun. Di ba ang ganda? Ngayon guys, nandito tayo sa ilalim ng tulay. Yung concrete oh. Baka hanggang dito lang to. Ah, okay. Ginagawa pa po pala dito yung kwan. Ginagawa pa yung karugtong. So hanggang dito lang pala to. In advance opening lang nila para... Di ba ang ganda? Si tatay nagba-vlog din.
Tingnan nyo guys, hindi talaga naman maiwasan ng mga Pilipino na magtapon ng basura dito. Tingnan nyo man, palutang-lutang. So yun yung bagong gawang bridge. So balik na tayo. So dyan guys, nagtatapos ang ating vlog. Thank you so much. Salamat po.
May masabi ka dyan at
Bye guys. Bye. Thank you for watching.